Mahirap po talaga, ma'am, kasi ano, sa paggalaw pa lang mahirap na din sa mga na-encounter pa sa society, ano, mga, mga bully, din saka sinasabihan ako ng mga ano, masakit na salita kahit wala namang ginagawa. Di ko lang pinapansin, ma'am, kasi wala naman tayong magagawa. Dito po sa kaliwang paa ko po, yung hanggang singit po talaga yung putol. Then dito po sa kabila is bali yung sa bandang baba na po ng paa meron. Kumbaga diretso na po ba? Gapang talaga na ano, gamit yung tsinelas ko po. Pag nagagapang talaga ako, tapos pag sobrang init ng panahon, talagang ano po talaga ako, tagaktak yung pawis ko. Sobrang ngalay sa mga balikat.
Kung gaano kalaki ang pisikal na kakulangan ni Arturo, gayon din kalaki ang kanyang puso at determinasyon para magpatuloy sa buhay. Humuhugot siya ng lakas sa kanyang ina na solong nagtaguyod sa kanya at sa kanyang mga kapatid.
Sa kabila ng kahirapan ng buhay namin, magtatapos talaga ako ng pag-aaral para may magaan ako na trabaho at ma matulungan ko yung mama ko balang araw.
Para maibsan ang hirap na nararanasan ni Arturo sa kanyang mobility, napabilang siya sa mga nabigyan ng wheelchair ng Operation Blessing sa Zamboanga Sibugay. Nasa isandaang wheelchair ang dinala ng Operation Blessing sa naturang probinsya sa pakikipagtulungan ng provincial government at ng Philippine Airlines na nagbigay ng libreng aerial cargo. Maliban kay Arturo, dinala rin ng Operation Blessing ang mga wheelchairs kahit pa sa kasuluk-sulukang komunidad ng Zamboanga Sibugay, gaano man kahirap ang daanan.
So ito po yung kailangan nating tawirin. Kung makikita nyo po sa aking harapan, para po makapunta doon po sa ating uh, beneficiary, wheelchair beneficiaries. Ito po medyo hirap po tayong uh, tumawid. Mahirap tansyahin. Lalo't uh, may mabigat <laughs> akong dala. Dala ko yung camera sa likod ko. Mahirap i... Nako, mahirap i-risk. Mahirap i-risk. Ah, uh, gitna, teka lang po. Ay!
Tulad ni Arturo na hindi sumusuko sa hamon ng buhay, determinado ang team ng Operation Blessing na maabot ang mga hikahos pero patuloy na nagsisikap. Maliban sa material na bagay, naghatid din ng mensahe ng pag-asa ang ating ministry partners sa beneficiaries.
Maraming salamat po sa bigay niyong wheelchair. Malaking tulong po ito sa akin sa pang-araw-araw ko na pagpasok sa school. Papagaan yung paggalaw ko na ano, di na ako, di ako ma- ma- mahirapan magapang.
Ang inyong patuloy na partnership sa Operation Blessing ay patunay ng umaapaw na grasya ng Diyos para sa mga nangangailangan tulad ni Arturo. Sa anumang halaga, malayo at marami ang maaabot nito saan mang lugar sa Pilipinas at sa buong mundo.